Dalawa ho ang patay at parehong nasa harapan habang dalawang backseat passenger ang sugatan sa nangyaring pamamaril sa National Highway ng Barangay Magpatao, Lala, Lanao del Norte. Batay po sa report, sakay ng isang Toyota Vios ang mga biktima ng biglang pagbabarili ng mga sospek na sakay ng motorsiklo. Dahil dito sumalpok sa barrier ang sasakyan ng mga biktima. Mabilis na tumakas ang mga sospek habang naisugod sa Kapatagan Provincial Hospital ang dalawang sugatan sa pamamaril. Kaugnay po ng balitang iyan, kumuha tayo ng update kay Major Joe Navarro, ang spokesperson ng PNP Region 10. Magandang tanghali po, ma'am. Ano po ang development sa nangyaring pamamaril dito sa Lala, Lanao del Norte?
Yes, magandang tanghali po, Sir Rich, at sa lahat po ng mga listeners and viewers ng Mata ng Agila sa Tanghali. Sa ngayon po, Sir Rich, no, patuloy po yung investigation na kinakandak ng ating Lala Municipal Police Station para malaman po yung mga individuals behind this shooting incident na nangyari kanina lang mga 8 a.m. In the morning sa Barangay Magpatao, Lala, Lanao del Norte, kung saan this is along the national highway. Patuloy na rin po yung mga coordination natin with our intelligence unit para po sa pagsagawa ng mga kung meron pong mga any development, mga information na masasabi po natin na very crucial or importante sa pag-conduct po ng investigation at pag-identify ng mga sospechado, yun po yung ginagawa ng ating kapulisan sa ngayon.
Aha, ma'am, yung po mga ganitong cases, hindi po ba napababa na ho natin iyan? Bakit po ngayon parang bumabalik na naman ito mga kaso na ito ng mga pamamaril at ambush?
Actually po sir, aside po na pina-intensify po natin yung ating campaign against loose firearms kasi alam naman po natin yung mga shooting incident is meron talagang armas na ginagamit. Yun po yung tinututukan natin, no, sa Police Regional Office 10 para po yung mga insidente na ganito is mabawasan talaga at hindi talaga mangyari. But unfortunately, no, nangyari po talaga ang nasabing insidente. Kaya po tinututukan natin sa ngayon, importante na malaman po natin kung ano yung anggulo ng shooting incident o ano yung motibo ng mga sospechado. But rest assured na mabibigyan po natin ito ng solusyon. Actually, meron pong dalawa sa ngayon na nasa hospital at patuloy po yung, actually they are in stable condition at yun po yung talaga magli-lead po sa ating mga investigator kung ano yung anggulo o di kaya motibo sa nasabing insidente.
Ito ho ba, Ma'am Jo, matuturing po ba natin isolated case na po ito dyan ho sa bahagi ng Lanao del Norte o may mga cases po talaga na minsan related din po ito mga ambush na ito?
Actually po, sir, no, masasabi po natin sa ngayon na isolated cases, but then yun po yung actually yung sentro po natin, yung tinututukan po natin ngayon is yung ma-identify talaga yung mga suspetsado para somehow po malalaman natin yung mga anggulo sa nasabing insidente.
Paano ho natin masisiguro, Ma'am Joanne, yung ating mga kababayan ay ligtas upang sa ganun hindi rin po sila magpanik, baka mabiktima ho ng mga ganitong klase ng pamamaril. Upang sa gayon, natukoy na rin po ba kung sino yung posibleng grupo na nasa likod nito para yung mga kababayan ho natin dyan sa Lanao del Norte mas maging payapa po ang kanilang isipan?
Gaya ng sabi ko, Sir Rich, no, tututukan po ng ating kapulisan, lalong-lalo na sa Lanao del Norte Police Provincial Office, ang itong insidente na ito para hindi po talaga na mangyari ito ng mangyari again. And of course, no, yun yung sinasabi po natin na sa parati nating sinasabi sa ating community to be vigilant at all times and i-report po sa ating kapulisan yung mga tao na alam nila na meron pong pinopossess na mga firearms, lalong-lalo na kung alam nila na hindi ito lisensyado, so please report it to the nearest police station para po meron po tayong aksyon na magawa po natin, just like yung pag-apply po natin ng search warrant, masubject po natin sila sa other police operation para po yung mga armas is hindi talaga magamit sa anumang krimen, lalong-lalo na itong pagkitil ng buhay. Kaya po sa patuloy po tayong nananawagan sa ating community, lalo-lalo na dyan sa Lanao del Norte, to cooperate and to support our police personnel, no, lalong-lalo na sa ating mga anti-criminality campaign, to report po lahat ng mga tao na alam nila na merong kaduda-dudang mga kilos o di kaya yung mga nagpo-possess ng mga firearms.
Alright, maraming salamat po Major Joanne Navarro, ang tagapagsalita po ng PNP Region 10. Magandang tanghali po, ma'am.
Maraming salamat po, Sir Rich, and sa lahat po ng mga listeners and viewers sa Mata ng Agila sa Tanghali. God bless.